Yung simbahan na yun, that's where Kuya Vincent and I would always go para mag-isip-isip. Mali ko lang, pumunta ako doon na lasing. Kaya yan, nakatulog pa ako sa confessional.
Kaya nga, sir, eh, kung hindi tayo tumakbo agad, eh, malamang napabarangay na tayo nun.
Totoo ba yung mga sinasabi mo sa akin sa confessional?
Ha? Ang alin, sir? Eh, ang dami ko kasi sinabi sa'yo, akala ko pari ka eh.
Yung narinig ko kasi, sabi mo sa akin na mahal mo ko.
Akala niya, walang nagmamahal sa kanya. Ay, padre, kung alam lang po niya kung gaano siya kamahal-mahal. Walang ako naging si Sir Francis. Ha? <laughs> Ikaw talaga, lasing ka pa, sir eh. Ang sabi ko, mahal. Ang mahal ng gamit niyo dito sa bahay. Ang mahal nung bilhin ngayon, ang mahal ng mga ano, galunggong. Ikaw kasi di mo pinapatapos yung sinasabi ko talaga eh. Bigla ka nagsalita kasi. Hindi ka nakikinig eh. Diba? Kaya, ang hirap-hirap ng buhay ngayon. Ang mahal-mahal talaga ng bilihin. Yun yung gusto ko sabihin.
I know what I heard, Tata.
Sir, kung ano yung narinig mo, kalimutan mo na yun. Lasing ka lang kasi. Tsaka, tama si Ma'am Margaret. Wala akong karapatan sa mansyon na to. Ay, la, nalungkot yata. Ah, ah, at saka sir, alam mo, hindi ko pa natitext si Negwapa. Hindi niya alam kung nasan ako. Nag-aalala na yun. Kaya, alis na ako, sir, ah.
Sandali lang.
Ay, sir. Sir.
Hatid na kita.
Sir, hindi na kailangan. Eh, lasing ka po, kaya magpahinga ka muna.
I insist. Ihahatid na kita.
Sir, kahit hindi na.
Let's go.
Hirap makihati sa di tunay na akin.